Sunod-sunod ang mga kasalan ng ating mga paboritong Pinoy celebrities at tila wala na makakapigil sa wedding fever na bumabalot sa showbiz industry. Mula sa mga engrandeng church weddings hanggang sa mga dreamy garden ceremonies, pinatunayan ng ating mga bituin na ang kanilang love stories ay pang-movie at pang-forever talaga. Kaya tara na at silipin ang mga kilig at bonggang kasalan ng showbiz ngayong taong 2025. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na Kinasal ngayong 2025. Krystal Reyes. Ikinasal na ang dating child star na si Krystal Reyes sa kanyang longtime boyfriend na si Lawrence de la Cruz noong February 21 sa St. Gabriel the Archangel Parish Church sa Caloocan City. Napakaganda ni Krystal bilang bride, suot ang kanyang silk off-shoulder wedding gown, habang si Lawrence naman ay gwapo at elegante sa kanyang simpleng black suit. Michelle Gumabao. Ikinasal ang volleyball star na si Michelle Gumabao sa kanyang longtime boyfriend na si Aldo Panlilio noong February 25 sa National Shrine of the Sacred Heart sa Makati City. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanilang kwento ng pag-ibig. Muli nilang pinagtibay ang kanilang wagas na pagmamahalan sa ikalawang kasal na ginanap sa Baguio noong March 2025. Ayon kay Michelle, "I'm Christian, so we really intended to have a Christian wedding at first. But then, Aldo's family is Catholic, so they also wanted a Catholic ceremony. So we agreed to have both." Bugoy Cariño. Nagpakasal na ang dating child actor na si Bugoy Cariño at volleyball star na si EJ Laure noong March 10 sa St. John Marie Vianney Church sa Silang, Cavite. Claudia Barretto. Ikinasal ang anak nina Marjorie Barretto at Dennis Padilla na si Claudia sa kanyang longtime boyfriend na si Basti Lorenzo noong April 9 sa St. James the Great Parish sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa City. Isinagawa naman ang kanilang engrandeng wedding reception sa Lake Hall ng Nena Sanctuary sa Santa Rosa, Laguna. Bagamat marangya ang okasyon, simple at elegante ang naging takbo ng seremonya. Maging ang wedding invitation ay minimalist, kung saan nakasaad lamang ang mga pangalang Claudia at Basti. Naglakad si Claudia mag-isa sa aisle at sa kalagitnaan sinamahan siya ng kanyang ina na si Marjorie, na siya naghatid sa kanya sa altar kung saan naghihintay ang groom na si Baste. Tinatayong tatlo o apat na pares lamang ng ninong at ninang ang naroon. Ang mga bisita naman ay pawang malalapit na mga kaibigan at kamag-anak ng bagong kasal. Naroon din ang ama ni Claudia na si Dennis na nakuhanan ng litrato kasama ang bagong kasal. Gayunpaman, dumalo lang siya sa simbahan at hindi na sa reception. Matapos ang kasal, inamin ni Dennis sa isang post na nasaktan siya dahil inanyayahan umano siya bilang visitor at hindi bilang father of the bride.
Kristel Fulgar. Ikinasal na ang actress-vlogger na si Kristel Fulgar sa kanyang South Korean fiancé na si Ha Soo-hyuk noong May 10. Ginanap ang kanilang romantikong kasal sa Luna Miel sa Seoul, South Korea. Sa vlog na pinamagatang Forever Starts Now, makikita at maririnig si Ha Soo-hyuk na kumakanta ng isang napakagandang awitin habang dumarating si Kristel sa isang romantikong venue. Bago siya lumuhod upang mag-propose, nagbigay muna si Ha Soo-hyuk ng isang nakakakilig na mensahe para kay Kristel na agad namang sinagot ni Kristel ng matamis na oo. Leila Alcasid and Curtis Smith. Noong May 29, naganap ang napakagandang garden wedding ni Leila Alcasid, anak nina Ogie Alcasid at Michelle Van Eimeren, at ng Filipino musician na si Mito Fabi, na mas kilala bilang Curtis Smith. Isa sa mga pinaka-emosyonal na sandali sa kasal ay ang bridal march ni Leila, kung saan sabay siyang inihatid sa altar ng kanyang dalawang ama, sina Ogie at Mark Morrow. Zeinab Harake and Bobby Ray Parks Jr. Ikinasal ang content creator na si Zeinab at basketball star na si Bobby Ray sa isang engrande ngunit intimate na Christian wedding na ginanap sa Crystal Palace of Aquila in the Sky sa Tagaytay City noong June 1. Ang motif ng kasal ay burgundy red at kapansin-pansin ang kagandahan ni Zeinab sa kanyang off-shoulder mermaid cut wedding gown na talaga namang bumagay sa kanyang eleganteng aura bilang bride. Ilan sa mga kilalang personalidad na kabilang sa entourage ay mag-asawang Paul Soriano at Toni Gonzaga na parehong principal sponsors. Kasama rin sa entourage sina Alex Gonzaga, Loisa Andalio at Yassi Pressman. Namataan din sa wedding sina Andrea Brillantes kasama ang boyfriend niyang si Sam Fernandez at si Awra Briguela. Ninong at ninang din sa kasal sina Dingdong Dantes at Marian Rivera, bagamat hindi sila nakadalo sa mismong seremonya. Kiefer Ravena and Diana Mackey. Opisyal rin ikinasal ang beauty queen na si Diana Mackey at basketball star na si Kiefer Ravena noong June 11 sa St. Michael the Archangel Parish sa Bonifacio Global City, Taguig. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanilang pagdiriwang ng pag-ibig. Muling pinagtibay nina Kiefer at Diana ang kanilang sumpaan sa isang romantic beach wedding na ginanap sa Angkla Beach Club and Boutique Resort sa El Nido, Palawan noong August 9, 2025. Napakaganda ni Diana sa kanyang beaded white gown, habang si Kiefer naman ay naka off-white suit at pants na may matching bow tie, parehong simple ngunit elegante. Shaira Diaz and EA. Guzman. Pagkatapos ng 12 years ng matyagang pagmamahalan, opisyal na ikinasal ang unang hirit host na si Shaira sa aktor na si EA noong August 14 sa St. Benedict Parish, West Grove Heights sa Silang, Cavite. Umantig sa puso ng maraming netizens ang kanilang nakaka-inspire na wedding vows na sumasalamin sa katatagan at katapatan ng kanilang relasyon, lalo na sa tapat na paghihintay ni EA para sa kanyang the one na si Shaira. Hindi itinago ni Shaira ang saya sa espesyal na araw na ito dahil agad niyang ibinahagi sa Instagram ang official wedding photo nila ni EA. May mga nirepost din siya na Instagram stories mula sa mga malalapit nilang kaibigang dumalo sa kasal. Sa kanilang wedding march, ginamit ni Shaira ang kantang Can't Help Falling in Love, habang inahahatid siya ng kanyang mga magulang sa altar. Sa ilang official photos, makikita ang groom na naluha sa gitna ng seremonya bago niya masuyong hinalikan si Shaira para sa kanilang unang halik bilang mag-asawa. Kasama sa mga secondary sponsors, si Jennylyn Mercado, habang kabilang naman sa mga groomsmen sina Coco Martin, Rayver Cruz, Rodjun Cruz, Joross Gamboa, Jose Sarasola at Gerald Anderson. Sa panig ng bride, bridesmaids sina Jasmine Curtis Smith, Arra San Agustin at Julia Montes. Habang bridesmen naman ang mga unang hirit co-host ni Shaira na sina Carlo Tingcungco at Anjo Pertierra. Gian Magdangal. Ikinasal sina Gian Magdangal at Lara Maigue sa isang napaka-espesyal na seremonya na mas pinasaya pa nila sa pamamagitan ng pagpapalabas ng kanilang bagong awitin na If You Only Knew bilang handog sa kanilang mga listeners sa araw ng kanilang kasal. Ginawa ang kasal sa Sacred Heart of Jesus Parish Church sa Muntinlupa City noong October 8, 2025, tulad na makikita sa mga larawan at video clips na ibinahagi ng mag-asawa sa kanilang mga Instagram account. Napakaganda ni Lara sa kanyang puting off-shoulder wedding gown habang bagay na bagay naman kay Gian ang kanyang gray suit. Kabilang sa mga dumalo sa kasal ang kapwa nila singers na sina Martin Nievera at Carla Guevara. Beatrice Luigi Gomez. Opisyal nang ikinasal ang beauty queen at model na si Beatrice Luigi Gomez na nakilala bilang Miss Universe Philippines 2021 at pumasok sa top 5 ng Miss Universe 2021 sa musician na si John Odin ngayong October 2025. Ginanap ang kanilang intimate at napakagandang kasal sa La Union kung saan dinaluhan ito ng kanilang malalapit na mga kaibigan at pamilya. Ibinahagi at nirepost nina Beatrice at John ang ilang larawang kuha ng kanilang mga bisita na nagpakita ng mga tagpong puno ng saya, pag-ibig at emosyon. Sa mga larawan at Instagram stories, makikita si Beatrice na napakaganda sa kanyang tube gown na may lace cape na disenyo ni Manny Halasan, habang nakabarong Tagalog naman ang kanyang groom na si John.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!